Yan na mga kalapati natin, nagrundahan na mga kalapatid. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayun na, may dumapo na sa train. May dumapo na sa container. Good morning, good morning, good morning. Mga ka-offshore, malilit na ang pakain ng ating mga ibon kasi mayroong nagtatrabaho. Kaya medyo malilit sila ng kain ngayong umaga mga ka-offshore. Good morning mga kalapatid. Ayan ang ating mga kalapati dito sa offshore. Malinis na naman dito mga kalapatid. Wala na naman tayong basura kasi hinakot na kanina ng umaga ng barko. Maaga pa sila. Ayan mga kalapatid, yung iba ay wala na. <laughs> Yan, may, may kwento ko lang mga kalapatid, ano. Kung talaga itong mga kalapati na ito ay pwede mong ma maturuan or talagang pwede mo yung mapagsabihan na sumakay na kayo dyan sa barko ng basura. Yung pumipick up ng basura kasi na ito mga kalapatid ay pumupunta ng port. Ibig sabihin pumupunta sila sa tabi. Pero bakit ayaw nila doon sumakay para sila ay makapunta na ng tabi? Dahil itong barko talaga namin ito mga kalapatid ay hindi na umaalis dito sa gitna ng dagat hanggat hindi nagkakaroon ng problema. Kasi maintenance kami ng platform, kaya itong barko na ito ay accommodation lang namin, hindi talaga siya umaalis dito. Ayaw nilang sumabay doon, ano. Kung saan lang talaga sila nakatira hanggang sila ay kung ano. Kaya minsan naaawa ko pag uh, hindi sila nakakain, pag wala kami. Darating kami, kaunti na lang, tapos pag pinuntahan namin sa platform, marami nang mga laglag doon na dahil sa gutom. Pero bakit ayaw nilang lumipad? May pakpak naman sila. Bakit ayaw nilang umalis dito? Bakit? Yun ang tanong ko. Bakit? Bakit ayaw mo akong iwanan? Wala naman ako ipapakain sa iyo. Siguro nga dahil mahal na mahal ka na nila. Pwede ba yun?